Mga kasama, malabo na pong magkakaroon ng landfall ang low pressure area o L P A kahit maging ganap itong bagyo. Ayon kay PAGASA Weather Specialist Obed Badrina, nasa bahagi na po ng West Philippine Sea na kasi ang L P A at kumikilos pakanluran. Ibig pong sabihin ay papalayo na ito sa kaulapan o kalupaan ng bansa at posibleng lumabas na rin sa Philippine Area of Responsibility o P A R sa mga susunod na araw. Huling namataan ng L P A sa layong three hundred kilometers, kanluran po ng Bacnotan, La Union at may tsansa pa rin na maging bagyo sa susunod na twenty-four oras. Apektuhan ng sama ng panahon ngayong araw ang bahagi ng Ilocos Region, Abra at Benguet. Habang southwest monsoon naman o habagat ang magdadala ng mga pag-ulan sa ilang lugar Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, Palawan, Antique, Metro Manila, Bicol Region at titirang bahagi ng Visayas, Central Luzon, Mimaropa, Calabarzon at Mindanao Region. Iiral naman ang tinatawag na localized thunderstorm sa nalabing bahagi ng Luzon kaya't asahan dito ang kalat-kalat na mga pag-ulan.
R M N.